Yung sa may kila apat. Akda na po.
Ako dyan kayo. Oh, dyan ka. Ka na, ma'am.
Ano po ito? Per individual o
Sa patuloy na pananalasa ng Bagyong Carina sa Metro Manila, Rizal, Zambales at iba pang bahagi ng bansa, libo-libong pamilya ang naapektuhan kung kaya inirekomenda ni DILG Secretary Benhur Abalos kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isailalim na sa state of calamity ang buong National Capital Region at agad namang inaprubahan ito ng Pangulo. Dito sa Pasig City, daan-daang pamilya ang nakatanggap ng tulong hindi lamang mula sa lokal na pamahalaan, kundi gayon din mula sa ilang pribadong kumpanya at pilantropo, kabilang na ang St. Gerard Charity Foundation ng mag-asawang Kuya Curly at Ate Sarah Discaya. Dekada na ang ginagawa ng nasabing foundation ang pagbibigay ng tulong sa kanilang mga kababayan sa Pasig City, may okasyon man o wala, ngunit lalo na pagdating sa kawanggawa, partikular na tuwing may mga kalamidad tulad ng sunog, bagyo at baha. Batay sa kanilang huling tala, nakapamigay na sila ng mga food packs, medicine kit at iba pang mga tulong sa 40 pamilya sa Barangay Bambang, 100 pamilya sa Barangay Bagong Ilog, 50 pamilya sa Barangay Malinaw, samantalang 300 pamilya naman sa Barangay Maybunga. Tumungo rin ang grupo sa Barangay de La Paz at 150 pamilya naman ang nakatanggap ng tulong, samantalang 150 pamilya din sa Barangay Santa Lucia ang kanilang natulungan na may kasamang 50 banig. 500 pamilya naman ang kanilang napaabutan ng tulong sa Barangay Santolan, 120 pamilya sa Barangay Pinagbuhatan, 300 pamilya sa Barangay Manggahan, 60 pamilya sa Barangay Caniogan at 200 pamilya naman sa Barangay Kapasigan. Ayon kay Ate Sarah Discaya, muli na namang naging warehouse at repacking area ang lobby ng kanilang head office sa Barangay Bambang, katuwang ang kanilang mga empleyado at ilang mga boluntaryo para sa mga karagdagang ipapamahagi na tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Carina. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.